Habang papalapit ang pagtatapos ng Abril, mahalaga para sa lahat ng miyembro at pensyonado ng S S A, Social Security System, na manatiling updated tungkol sa mga makabuluhang pagbabago at update na maaaring makaapekto sa kanilang mga benepisyo at kontribusyon. Ang mga huling araw ng buwan ay madalas na isang panahon ng mga pagbabago at pagsasaayos, at ang kaalaman sa mga darating na kaganapan ay makakatulong upang mapamahalaan ng tama ang iyong mga pinansyal at matiyak ang iyong kinabukasan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong mahahalagang kaganapan na kailangan malaman ng lahat ng miyembro at pensyonado ng S S A bago matapos ang buwan ng Abril. Ang mga update na ito ay hindi lamang mahalaga para sa mga umaasa sa kanilang pensyon, kundi pati na rin sa mga miyembrong nag-aambag sa sistema, upang matiyak na hindi nila mamimiss ang mga mahahalagang deadline o pagbabago sa benepisyo na maaaring makaapekto sa kanila. Ang unang mahalagang kaganapan na kailangan isaisip ng lahat ng miyembro at pensyonado ay ang nalalapit na deadline para sa pagbabayad ng kontribusyon. Para sa mga aktibong nagtatrabaho o mga self-employed, ang tamang pagbabayad ng kontribusyon sa R A ay mahalaga upang mapanatili ang iyong karapatan sa iba't ibang benepisyo, kabilang na ang pensyon, mga pautang, at iba pang anyo ng tulong. Sa mga huling araw ng Abril, tiyaking up-to-date ang iyong mga kontribusyon upang maiwasan ang mga multa o pagkaantala sa iyong coverage. Mahalaga na suriin ang iyong kasaysayan ng mga bayad at tiyakin na ang iyong mga kontribusyon para sa buwang ito ay naiproseso bago matapos ang buwan. Ang hindi paggawa nito ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa mga benepisyo o magresulta sa pagbawas ng halaga ng matatanggap mong pensyon kapag dumating ang oras ng iyong pag-angkin. Para sa mga pensyonado, ito ay partikular na mahalaga kung tumatanggap pa sila ng ilang uri ng karagdagang benepisyo batay sa kanilang nakaraang trabaho o kontribusyon. Tiyaking makipag-ugnayan sa iyong lokal na R A branch upang kumpirmahin kung lahat ng kontribusyon ay naiproseso at naitala ng tama. Pangalawa, mayroong isang makabuluhang update hinggil sa mga adjustments sa rate ng pensyon para sa ilang mga pensyonado ng S S A. Ang mga adjustments na ito ay bahagi ng isang pangmatagalang plano upang matiyak na ang mga pensyon na ibinibigay ng sistema ay sapat upang matugunan ang tumataas na halaga ng mga bilihin at magbigay ng pinansyal na seguridad sa mga retirado. Bagamat ang partikular na porsyento ng mga pagtaas ay maaaring mag-iba, marami sa mga pensyonado ang makakaramdam ng positibong pagbabago sa kanilang buwanang pensyon dahil sa mga adjustments na ito. Gayunpaman, mahalaga na malaman ang eksaktong petsa kung kailan ipatutupad ang mga pagbabagong ito, dahil ang hindi pagkakaalam ng impormasyong ito ay maaaring magdulot ng kalituhan tungkol sa halaga ng iyong pensyon kapag ito ay ipapadala. Kung ikaw ay isang pensyonado, tiyakin na makipag-ugnayan sa R A o suriin ang kanilang mga opisyal na anunsyo upang kumpirmahin kung kailan ipatutupad ang mga bagong rate. Ang update na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa pagitan ng komportableng buwan at pinansyal na hirap para sa mga umaasa sa kanilang pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng kita.
Ang pangatlong mahalagang kaganapan para sa mga miyembro at pensyonado ng S S A bago magtapos ang Abril ay ang deadline para sa pagsusumite ng ilang mga benepisyo o ang pag-claim ng karagdagang suporta, tulad ng mga allowance na may kinalaman sa kalusugan o mga espesyal na programang pautang. Nag-aalok ang S S I S ng iba't ibang benepisyo bukod sa regular na pensyon, kabilang na ang mga allowance para sa pangangalaga sa kalusugan para sa mga senior citizen, mga pautang para sa mga emergency, at iba pang mga programa ng tulong. Kung ikaw ay isang miyembro o pensyonado ng S S I S na kwalipikado para sa mga benepisyo na ito, mahalaga na isumite ang iyong mga aplikasyon bago ang deadline. Ang hindi pagtupad sa deadline ay maaaring magresulta sa pagkawala ng pagkakataon na maaaring magdulot ng problema, lalo na para sa mga individual na may mga medikal na pangangailangan o iba pang agarang pangangailangan. Pinapayuhan na suriin ang website ng S S I S o bumisita sa iyong lokal na branch upang tiyakin na naisumite mo na ang lahat ng kinakailangang dokumento bago matapos ang buwan. Dagdag pa, tiyakin na nauunawaan mo ang mga requirements para sa bawat programa upang maibigay ang tamang impormasyon at maiwasan ang mga pagkaantala sa pagproseso ng iyong aplikasyon. Isa sa mga pangunahing hamon na kinakaharap ng maraming miyembro at pensyonado ng S S I ay ang komplikasyon ng mga papeles na kailangan sa mga prosesong ito. Ang pagsusumite ng mga aplikasyon para sa benepisyo o pagbabayad ng kontribusyon ay maaaring magmukhang nakakatakot, lalo na para sa mga hindi pamilyar sa mga online na sistema o mga iba't ibang form na kailangang punan. Upang mapadali ang prosesong ito, ang S S I ay nagsusumikap na gawing mas magaan ang kanilang serbisyo at magbigay ng mga mas aksesible na opsyon para sa kanilang mga miyembro at pensyonado. Kabilang dito ang mga pinahusay na online na sistema na nagpapahintulot sa iyo na suriin ang iyong kasaysayan ng kontribusyon, magsumite ng mga aplikasyon, at subaybayan ang status ng iyong mga benepisyo nang hindi na kailangang pumunta pa sa branch. Gayunpaman, mahalaga ring tandaan na hindi lahat ng serbisyo ay maaaring ganap na magamit online, lalo na para sa mas espesyalisadong mga aplikasyon o mas komplikadong mga kahilingan. Kung hindi ka sigurado kung paano magpatuloy sa iyong mga benepisyo o kontribusyon, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa R S Call Center o bumisita sa isang branch bago ang mga deadline ng Abril. Ang mga kawani sa mga lugar na ito ay maaaring gabayan ka sa buong proseso at tiyakin na maayos mong maisusumite ang lahat. Para sa mga patuloy na nag-aambag sa R S, mahalaga ring manatiling updated sa anumang pagbabago sa mga rate ng kontribusyon o mga kinakailangan para sa mga benepisyo sa hinaharap. Regular na ne-review ng S S I ang kanilang mga polisiya upang matiyak na ang mga kontribusyong ibinabayad ng mga miyembro ay naayon sa kasalukuyang kalagayan ng ekonomiya. Minsan, nagreresulta ito sa mga pagbabago sa halaga na kailangan mong bayaran bawat buwan upang makuha ang pinakamataas na benepisyo.
Kung hindi mo pa ito nagagawa, maglaan ng oras upang suriin ang iyong status ng kontribusyon upang makita kung may mga kamakailang pagbabago o updates na maaaring makaapekto sa iyo. Ang pagiging updated sa mga pagbabagong ito ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi inaasahang pagkabigla kapag ikaw ay naghahanda para sa pagreretiro o nag-a-apply para sa iba pang mga benepisyo. Isa pang konsiderasyon para sa mga pensyonado ng S S ay ang mga patuloy na pagbabago sa larangan ng Social Security, lalo na sa harap ng mga bagong inisyatiba o reforma mula sa gobyerno. Ang gobyerno ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang mapabuti ang mga benepisyo na ibinibigay ng mga sistema tulad ng S S S, kaya't ang mga polisiya hinggil sa pamamahagi ng pensyon, eligibility sa mga benepisyo, at mga opsyon sa pautang ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring mangyari ng mabilis, kaya't mahalaga na manatiling updated sa mga balita at anunsyo tungkol sa mga reforma sa R A. Sa pamamagitan ng pagiging updated, matutulungan mong tiyakin na ikaw ay handa para sa anumang mga pagbabago at maaari mong samantalahin ang mga bagong oportunidad upang mapabuti ang iyong pinansyal na kalagayan. Sa kabuuan, bago matapos ang Abril, mahalaga para sa mga miyembro at pensyonado ng S S S na manatiling on top ng mga mahalagang deadline, pagbabago sa benepisyo, at mga kinakailangan sa pagsusumite. Kung ikaw man ay patuloy na nagtatrabaho, papalapit na sa pagreretiro, o kasalukuyang tumatanggap ng pensyon, ang paggawa ng mga hakbang na ito ngayon ay makakatulong upang maiwasan ang mga komplikasyon sa hinaharap at matiyak na patuloy mong matatanggap ang pinansyal na suporta na iyong kinakailangan. Ang I A ay nandyan upang suportahan ka, ngunit mahalaga na maging proactive at informed upang ganap na mapakinabangan ang mga serbisyo na inaalok nito. Para sa mga miyembro ng S S S na patuloy na nag-aambag, magandang ideya na regular na suriin ang iyong kasaysayan ng kontribusyon at tiyakin na ang lahat ng iyong bayad ay up-to-date. Kung ikaw ay self-employed o isang freelancer, tiyakin na ang iyong mga bayad ay naipadala sa oras, at kung hindi ka sigurado tungkol sa iyong status, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa R R A upang linawin ang anumang discrepancy. Para naman sa mga pensyonado, ang pag-unawa kung kailan ipapatupad ang mga adjustments sa iyong pensyon at tiyaking na isumite mo na ang mga aplikasyon para sa iba pang mga benepisyo ay makakatulong sa iyo upang masulit ang mga tulong na available para sa iyo. Sa kabuuan, bago magtapos ang Abril, mahalaga para sa mga miyembro at pensyonado ng S S S na manatiling updated sa mga deadline, pagbabago sa benepisyo, at mga kinakailangan sa pagsusumite. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga kinakailangang hakbang ngayon, maiiwasan mong magkaroon ng problema sa hinaharap at matitiyak na patuloy mong makukuha ang pinansyal na suporta na kailangan mo.